Kaya po, hindi din po tayo papayag na sabihin sa mga victim survivor, "Teka muna, mayroon tayong krisis pampulitika. Wait lang tayo kasi tatapusin pa ang mga ibang issues." Bilang tagapangulo ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, hindi po ako papayag na maetsepuera ang tapang at lakas ng loob na inipon ng mga victim survivors para lang unahin ang mga bangayan sa politika. Kaya nagpapasalamat ako, salamat kaayo sa Senate President for signing the subpoena against Apollo Quiboloy. My office has made it our policy to put the voices of women and children first, to put the voices of the victim survivors at the center. And I'm glad that our institution, under the current Senate leadership, has made it its policy too. Yes, the subpoena against Apollo Quiboloy is out. Gaano man kalakas ang ingay ng politika, mas malakas dapat ang panawagan para sa katarungan.